Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel,
Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Jayson Tatum sa media patungkol sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops mula nang manalo ng gintong medalya ang Team USA sa Paris Olympics ay sa wakas, humarap na rin naman nga po sa media ang isa sa kanilang mga pinakapinag-usapan dito na player na si Jayson Tatum. At dito nga po ibinahagi niya sa interview ang kanyang mga karanasan ng mga nagdaang buwan. Ayon nga po sa naging pahayag nito mga katrops, hindi nga daw po niya ma-describe ng maayos ang kanyang summer since napakarami nga po ditong nangyari sa kanya. Una na nga po dyan ay ang pagkakakuha niya ng kanyang kauna-unahang kampyonato sa NBA na sinundan na rin naman nga po ng pagkakasungkit nito ng kanyang pangalawang gintong medalya sa Olympics sa Team USA. Inamin na rin naman nga po nito na napakaganda nga daw po ng kanyang naging experience dito. Pero bagamat man nga po nakangiti si Tatum habang sinasabi niya ang ganitong mga pahayag, ay napansin na rin naman nga po ng ilang mga fans na kitang-kita nga daw po sa reaksyon ng kanyang mukha at sa kanyang boses kung gaano siya nadismaya sa nangyari sa kanya sa Paris Olympics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrops kina Taurean Prince at Spencer Dinwiddie, ay may iba pa nga pong mga manlalaro ang Lakers na tuluyan ang tinanggal nila sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng kanilang mga dating two-way players na sina Skylar Mays, Harry Giles at maging si Alex Fudge. Kaya dahil nga po dyan ay pare-pareho na nga po sila ngayong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason, kung saan kailangan na nga po nilang maghanap ng bagong team na kanilang pipirmahan kung gusto man nga po nilang makabalik ulit sa NBA. Pero sadyang nahihirapan nga po sila ngayon na makabalik sa NBA, kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga dating player nga po ng Lakers na mas pinili na lamang na maglaro sa ibang liga, kagaya na lamang ng kanilang dating manlalaro na si Dylan Windler na pumirma na nga daw po ng kontrata sa NBL team na Perth Wildcats. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, last season nga po ay naglaro si Windler sa mga teams ng Lakers at Hawks. Ang kaso lang agad-agad rin naman nga po siya ditong tinanggal sa kabila ng pagiging isa niyang MVP at sa kanyang naiambag na shooting sa kanilang kupunan. Kaya sa pagperma nga po niya sa NBL ay mas maipapakita na nga po niya dito ang kanyang tunay na laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.